Good morning, good morning sa lahat dyan. Good evening naman sa ibang dayo ng mundo, ibang dako ng mundo. Okay, so pag-usapan natin ang TUWADCOMM ng Pilipinas. Okay? I-shout out muna natin bawat committee, leadership ata to or members ng Committee of TUWADCOMM. Okay? First is si Johnny Pimentel, Romeo Acop, Dong Fernandez, Benny Abante, Stephen Paduano, Gerville Luistro, Dan Fernandez, Ace Barbers. So ito yung mga look, sila po ang ano ng TUWADCOMM, yung mga yan. Tandaan yung mga mukha ha. Si Dan Fernandez, ano, si Ace Barbers, Dan Fernandez, Luistro, Gerville Luistro, ay Stephen Paduano, Benny Abante, Dong Fernandez, Romeo Acop, at saka si Johnny Pimentel. Okay? Kita nyo yung mga pagmumukha ng mga yon. Please lang ha, pag kayong mga aking mga kababayan dyan sa Pilipinas, saan dako man ng mundo, mga OFW, please remember their faces. Wag na wag nyo po yang iboto sa darat. Kung sila man ay re-electionist, tandaan nyo po, wag nyo silang iboto. Ito na tayo. Dahil wala po silang silbi. Hindi po sila nagsisilbi para sa mamamayan, sa bayan. Nagsisilbi po sila sa isang tao, sa mailan, ilang tao lamang. Like si Bangag, si Butiti, si Kukak, at saka si Tambayuda. Okay? So, hindi natin kailangan ng ganong klaseng mga tao. Mayroon silang sinusunod. Hindi sila para sa bayan kung hindi kung sino man yung willing magbayad sa mga kaluluwa ng mga ito, doon sila. So para lang ito, ang mga interest nito ay para yumaman lamang. So, let's go. Bakit busy-busy kayo para pag-usapan at pag-hearing ang ating OVP? Hindi na po kami interesado niyan. Wala, umay na umay na kami. Sinusuka na po namin kayo. Yang topic na yan ay wala pong, it's baseless, okay? Unang-una, nakapag-submit na ang COA na everything is clear. Tapos mayroon pang 6 months na binibigay sila nila ang COA para sa OVP para mag-submit ng report. Wala pa nga, hindi pa nag 6 months, hindi pa tapos. Nauna-una na kayo. Dahil ano bang goal nyo talaga? Ito eh, ang goal nyo is gusto nyo maghanap ng butas para ma-impeach si Sara Duterte, our Vice President.
Hindi po yan mangyari. Huwag kayong mangarap ng gising. Ang sipag-sipag nyo ah. Pagdating sa OVP at Duterte's, FPRRD, sobrang sipag nyo. Magkano? May bayad ba? Balita ko, per head nyo, per ngawa, 10 million ah. Totoo ba yun? Nagtatanong lang po. So, palagay natin 10 million each itong mga TUWADCOMM na to. Ito, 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 ito. Itong mga to. Po, binayaran niya ng 10 million each. So, times 10 sila nag-hearing. So, magkano na per head nila? 100 million? Wow! Swerte nyo. Nakaupo lang kayo sa isang salita na ngawa-ngawa, sa mga sinungaling nyo dyan, sa mga witness nyo na tinitwist nyo, di umano kino-convince nyo, ano to? Inaano nyo na mag-agree sa gusto nyo para lang mag-testify against Sara Duterte. Tama ba yun? Maling-mali. Ginawa niyong katawa-tawa. Wala na pong kredibilidad ang TUWADCOMM. Okay? Wala na pong kredibilidad. Kaya tumigil na kayo. Pabayaan niyo ang ating Vice President. Ang OVP office ay nagtatrabaho. Samantalang kayo, ngawa ng ngawa lang dyan sa walang katuturan na committee hearing. <clears throat> Ang importante, ang gusto naming malaman, ang gusto naming imbestigahan niyo, kayo mga TUWADCOMM kayo, kayo mga TUWADCOMM na kayo. Yung confidential funds ng presidente, kung anong ginamit niya, walang report, wala lahat. Tapos yung flood control na 1,500, asaan ang pera nun? Tapos yung pera na tinabi ni Tambaluslos, nilagay niya sa DSWD na 8 billion, 8, no, 800 billion na wala sa program ng DSWD, itinabi doon. Yun ang imbestigahan niyo. Doon kami interesado dahil pera po yun ng bayan. Bakit dito kayo nag-focus kay OVP? Obvious na obvious, hindi po tanga ang mga tao ngayon. Ang mga Pilipino hindi na po tanga. Kayo na nga lang ata ang tanga dyan eh. Nagtanga-tangahan, nagbubububuhan in the name of money. Tumigil kayo, okay? Wala po kaming interest. Wala po kaming interest. Di po kami interesado sa mga hearing nyo dyan na bayad hearing. Okay? Itigil nyo, please. At sa lahat po ng ating mga kababayan, tandaan nyo po ang pagmumukha nila. Huwag nyo po ibiti. Iboto.